Good morning! Eto nga pala yung araw na nagkaroon kami ng GAD seminar at saka psychosocial support. Hindi kami pinayagan na umalis ng probinsya kaya eto kami. Dito lang kami sa vicinity ng Marinduque, sa Guisian Cove. Gabi yung schedule ng seminar namin kasi nagklase pa kami ng umaga pero worth it naman. Tingnan nyo naman ang ganda ng lugar. Pinakang gusto ko itong pool nila. Naku, hindi na ako makapaghintay. Gusto ko maligo. Itong hall nila malaki. Ang dami mong pwedeng event na gawin dito. Pwedeng family gatherings or any formal occasions. Naka-aircon pa pati, o diba sosyal? Bagay na bagay sa aurahan namin, o diba ang mga damit pang malakasan. Ito nga lang damit na tinahi ng nanay ko. Super ganda pero baka paglinisin nila ako dito mamaya. Kasi ba naman yung manggas, eto nagkakalasan. Flex ko nga lang pala itong isa sa mga favorite persons ko sa school. Hi girl! Main event namin ng awarding. Ito nga pala yung team namin, yan si Ma'am Donna. Ito naman si Ma'am Chanda. Tapos ang bonggang-bonggang si Teacher Wenny. So pretty! Then ito naman si Ma'am Pat. Si Franny Ma'am Cha. Ang donya ng Beshiwap si Ma'am Carrie Ann. The sexiest TLE teacher si Ma'am Lenny. At syempre, ako, pinakamataba. <laughs> Hindi naman halatang happy ako. And of course, si Ma'am Rona. And also the pretty Ma'am Pamela. Si Ma'am Gian. And lastly, ang ninong ng bayan, si Sir Larry. Nagsalita sa araw na yon ang pinakamagaling na teacher na nakilala ko. TIC namin siya sa Daikiti noon at napakagaling na teacher ni Ma'am. Si Ma'am Minda ang dahilan kung bakit nasa DepEd ako. Super saya ko sa gabi nito. Syempre ba naman, more ang foods. Etong dalawa kong frenny ay yung nagpasikat. Anong gagaling! Ito nga pala yung room namin. Oh, so, ang dami namin dyan, ano? Pero ang ganda niya, hindi naman masikip. After ng event, hindi muna kami natulog. At heto pa ako nakuha pang mag-video ng aking affiliate product. O bili na kayo sa TikTok shop ko ha. Kinabukasan, mas na-appreciate ko yung lugar. Ay, ang ganda niya. Grabe. Tingnan niyo naman, oh. Ang sarap magmuni-muni dito. <laughs> At pagkatapos ko nga mag-emote ay bumaba na rin ako doon sa beach area nila. Medyo mataas ito at ang daming hakbang. Perfect siya doon sa mga gustong lakad ng lakad. Pero yung mga hingali na tulad ko dahil mataba na, ay heto, anong pagod ko rin.
Tapos, pagbaba ko pa, abaw, eh nagasumba na sila. <laughs> Ay syempre, ako si Pabibo, eh nag-video pa <laughs> habang nagsusumba kami. <laughs> Eto mga katabi ko is tariray din na palibase alam na nag-video ako. <laughs> After several minutes, napagod na ako sa pagsumba kaya heto naglakad-lakad naman ako dito sa tabing dagat. Ang ganda rin itong kanilang area na to, no? Pagkatapos namin mag-almusal, maya-maya ay nag-start na kami ng program. Syempre dahil may prize, ay di gora naman itong mga Terry. Kanya na ng pagalingan sa pag-cheer. At eto naman yung winning team. Ikinapanalo nila yung bonggang-bonggang sigaw ni Ma'am Cora at itong last stunt nila, <laughs> o di ba? Parang team building na rin namin to kasi nagkaroon kami ng mga games. Like subuan ng saging habang nakapiring yung nagsusubo. Ay, pasaan-saan talaga yung saging eh. Tapos hetong panghibasan. Naku, sabi ko nga kung kasama ko dito si Katusok, malamang nanalo na yung grupo namin.
Sa batuhan talaga ang kuha niya.
Ay, sorry na share. <laughs> Ay, after nun umakyat na rin kami at naligo. At heto pa nga mga kasama kong sirena, naku, napagtripan pa ako. Sa totoo lang, hindi ako marunong lumangoy pero gustong gusto ko naliligo. Ang sarap ng tubig dito, hindi siya malamig. Tapos overlooking pa sa magandang tanawin. Ang ganda talaga dito. Singganda nitong mga to. <laughs> Ito si Ma'am Cora, so pretty din. At dahil all good things come to an end, ay kailangan na namin umalis. Baon namin ang mga good memories na sana maulit. O siya, salamat sa panonood. Bye!